Tao po!
Ay, naku, Mayor! Ikaw pala yan! Ay, Bebang Baliwala po. Huwag na huwag niyong kalimutan po ha, ngayong nalalapit na eleksyon. Para po yan sa panggamot, pang-alo, trabaho niyo po. Kaya, numero uno po sa balota, Bebang Baliwala. Pinapangako ko po, kapag ako ang nanalo, ako na pong bahala sa inyo, tutulungan ko po kayo at ang ating bayan. Ay, saglit lang po ha. Malaki po yan, kaya dapat malaking suporta niyo sa akin ha. Dapat ako iboboto niyo.
Mayor, nako, nako. Ikaw po talaga yung mayor namin. Ikaw po yung bobotohan namin. Salamat po.
Ano yan? Kay Mayor Baliwala galing yan, no? Akala ko ba ang ating mayor ay si Attorney Filito Tumulong? Ang dami niya nang nagawa sa bayan. Tsaka wala pa siyang kaso sa korupsyon. Yung mga plataforma niya, ang gaganda. Tapos, yung problema natin sa tubig, nasolusyonan niya agad. Eh, di naman gaya niyan sa Mayor Baliwala na puro na lang sayaw sa campaign. Tsaka may pasobre-sobre pa nalalaman. Alam naman natin yung bawal yon sa Batas Pambansa bilang 881, Section 261.
Batas-batas na yun. May nakita ba, ha? Si Mayor Bebang Baliwala ng mayor natin. Ang laki kaya ng bigay, oh. Magkaroon ka naman ng utang na loob. Tandaan mo, kung sino yung mas malaki ang bigay, yun yung mayor natin. Mayor, Mayor, ako po to, yung binigyan niyo po ng sobre nung nangangampanya po kayo. Mayor, baka naman po may maitulong kayo. Yung tatay ko po, kailangan na po talaga ng panggamot. Tapos yung kapatid ko, hindi ko na po mapag-aral. Mayor, mahirap lang po talaga kami. Yung pinakako niyo po, promise po talaga, Mayor. Ikaw po yung mayor namin. Ikaw po talaga yung binotohan namin.
Eh ma'am, kailangan niyo pong alalahanin na hindi naman po yan problema ng bayan. Personal na problema niyo po yan. Eh mas marami pa tayong kailangan tuunan ng pansin ngayon tulad ng pagpapasementado sa mga sementado na nating daan o kaya pagbibigay ayuda sa mga may kaya. Naku, hindi na po kayo narapat na tulungan pa. Kaya niyo na po yan.
Hindi pera ang sukatan ng isang mahusay na kandidato, kundi ang prinsipyo, serbisyo, at ang tunay na pagmamahal sa bayan. Pumili ng lider na may puso, prinsipyo, at malasakit. Hindi yung puro pangako lamang. Ang iyong boto ay hindi pinagbibili, ito ay pinaglalaban.